Ayan guys, so gagawa na naman tayo ng muron kung tawagin dito sa amin, muron. Ang gagawin nyo, magpagiling po kayo ng 2 kilong malagkit. Papagiling nyo po yan. Pag napagiling nyo po yan, ito nang gagawin nyo. 2 kilong malagkit, tapos muna po kayo ng apat na niyog. Yan. Apat hanggang limang niyog. Ngayon, yung pinakagata ng niyog, ito yung isasabaw nyo dito. Ayan. Ito yung isasabaw nyo. Ito na yon. Yan. Ito na po siya. Yan. Ngayon, lagyan nyo rin po siya ng, ihalo nyo na rin po yung ano, ihalo nyo na rin po yung 1 kilo na asukal na brown. Ganun siya. Ngayon, pag nagawa nyo na lahat yon, isalang nyo sa gatungan niya, gagatungan po natin. Ay, ginagatungan ko na po siya. Hanggang sa haluin mo ng haluin. Haluin lang po siya ng haluin. Ayan. Parang hanggang sa maluto po siya. Hanggang sa matuyo, hanggang sa medyo tumigas na siya ng konti. Yan. Yan, ito na po yan guys, oh. Yan. Ayan na po siya. Unti-unti na po siyang natutuyuan. Yan, kailangan po medyo ano siya. Kasi babalutin pa po ito ng dahon ng saging. Yan. Yan, kailangan patigasin pa ng konti ito. Ayan. Kailangan wag mong tigilan kakahalo, guys. Ayan. Yan, ito na po siya, guys. Oh, yan. Ayan na siya, oh. Yan, ganun na siya. Kailangan maging malagkit siya. Yan, oh, yan. Wala nang sabaw. Yan. Yan.
Wala ka na dito. Eh, dito na.
Kaya ganyan guys, yan ang paggawa ng muron. Yung niluto ko nga kanina. Yan, ganun lang gagawin yan. Yan. Yan, kinakailangan guys, magiging maayos ang pagbalot. Ayan o. Yan. Ganun lang. Yun. Yan. Ibabalot nyo lang sa dahon ng saging. Kailangan yung dahon ng saging yung malinis. Kasi pagkain yan. Ang kanyang kalinis guys. Oh. Yan, sariwang dahon ng saging. Yan. Ang kabilang dulo, yan, itutupi mo lang. Ayun. Yan, ganun ang mangyayari niyan guys, oh. Ayan na siya. Ayan, oh. Yan. Ganun. Ang muron, kung tawagin muron. Yan.